Mga ari-arian ni Dolphy, ibinebenta na ng mga anak. Hindi pala natuloy yung auction ng mga properties ni Mang Dolphy nung nakaraang January 31. Kwento ni Epy Quizon, may mga balak daw sanang sumali sa auction, pero nang nalaman nilang in public ito at syempre i-cover ng media, umatras daw sila. Hindi naman kasi ganuan kauso rito sa atin ang auction-auction na yan, kaya ang ginawa raw nila, parang silent auction na lang na hindi alam ng publiko kung kanino napunta yung mga properties na yon ni Mang Dolphy. May mga ilang lupain pa raw ang namayapang Comedy King na gustong i-hold na ng mga anak. Nagbago na raw ang isip nilang huwag nang ibenta kaya nag-decide na silang parang silent auction na lang. Ngayon daw ay ongoing pa rin ang auction pero hindi na public. Maayos naman daw nilang napag-usapan kung paano ang hatian sa mga magkakapatid. Ipinangako raw nila sa kanilang ama na walang may mag-aaway dahil sa iiwan niyang mana.